Hello, good morning guys. So ayan, mag-prepare tayo ng <laughs> ating ipapakain sa ating baboy. Oh, ayan. Ito yung ating galyang. Piniprepare ni Mister. Tapos, ayan. Dito naman tayo magluluto ng atag. Ito. Yung ating dirty kitchen. Nakalinis na tayo. Ayan. Tapos ito, kumukuha si Mister nung saging. Sabi nila, pwede daw kainin ng baboy yung saging. Yung mura, yung hindi pa namumunga daw. Pwede daw kainin ng baboy yan. So, ayan guys. Ang ating gagawin for today's video. Okay. Ha? Iman mo dingo aa. Hayo. Hoys.